Magandang araw. Paano ang tamang pagtanggal ng kuto ng kalapati? Welcome to LoftLi Videos. Ang kalapati na may kuto ay laging nagkakamot. Ang mga kuto na ito ay palipat-lipat lang sa balahibo ng kalapati. Lumilipat-lipat din ito sa iba't ibang kalapati. Ang pagtanggal ng kuto ng kalapati ay isang paraan ng paghahanda sa racing. Ang pagtatanggal ng kuto ay sa pamamagitan ng pagpapaligo. Siguraduhin na maaraw bago kayo magpaligo ng kalapati. Ilagay ang kalapati sa palanggana na may tubig at sabon or shampoo. Pwede ka rin gumamit ng malathion. Ilublob ang katawan ng kalapati sa tubig. Siguraduhin na nasa ibabaw ng tubig ang ulo at hindi makakainom ng tubig na may sabon ang kalapati. Ibabad ng 2 hanggang 3 minutes ang kalapati at siguraduhin na nakapenetrate ang sabon sa lahat ng balahibo nito. Ang sabon sa tubig ay siyang pupuksa sa kuto nito. Ibilad sa araw ang kalapati para matuyo. Ang mabangong amoy ng sabon ay dapat mananatili sa katawan nito para pantaboy sa mga lamok. Gawin ang pagpapaligo ng isang beses sa isang linggo or isang araw bago isali ang kalapati sa racing. Please like, follow and subscribe sa LoftLi Videos para sa dagdag kaalaman. Thank you for watching.